So katong ganahan mo laag diri sa Bukidnon nga na area diri nga gitawag nila nga Lovers Lane. Pwede ka makita og lovers po diri. Pwede makita og nindot nga view.
Kita na siya Glavers diri.
Kada lang.
A few moments later.
Oh, mo ay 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 sa ay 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 sa.
Anong?
Lalong dito eh.
Ay lalom? Oh.
Left, right.
Ay, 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 sa man gyud? Left, right, left.
Alright. Right down.
Up, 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 up.
Ha?
Here, straight.
Ge.
Sige, okay rin dire kay pagpasaka man, masyada gid ang dalan pasaka.
Ayun.
Be?
Ah, parehara man di ay.
Ah, pareha ra man.
Ay, makaagi na kita.
Parehara.
Pareha ra man di eh.
Kaso lang may sugata ta dire.
Ay, ang kuton bag-ong dal simento nga gibuhat.
Katong bagong tulay, oh.
Bagong tulay yan.
Ay.
Okay.
Tagal na yan, sir. Ilang years na yan ginawa eh.
Okay.
Ang ganda. Taas na.
Picture, picture, picture.
Ah.
Ay, tubig siya.
Kuha ang tubig palihog kasi ano sa.
Okay, bilaan.
La.
Ala, asa kol?
Basing sa Tagoloan tagawas ani dili sa sa Impasug-ong. Asa ta moagi kol? Dili gyud ta moagi.
Basta, meron na sa Google Maps eh.
Yeah, yun.
Oo.
Lisod pud og didto ta.
Pero yung mga motor o vlog ko sir.
So dili pa maagian ang bagong tulay nga pa connection sa Manolo.
Ito pala yung bagong tulay dito.
Ah, sir oh.
Ngita ayo.
Kay gibabagan pa, so di pa ta makaagi. Dili pa gyud maagian.
Pagyat.
Kani mo'y rides, no?
Guys, di pa pwede. Guys, di pa pwede, guys.
Experience, experience.
Oh, then nakakita na ta sa tulay nga di pa maagian.
Experience. O, de, pwede nang ibalita na hindi pwede.
Oh, hindi pa pwede maagian ha. Yung tulay connection sa Cagayan to Bukidnon.
Tama na sir, i-vlog yun yung
So mangima kita magdaagi ha.
Oh, i-open ra ni man sir.
Ha.
Tagalog.
Usa sa nindot nga laagan diri sa Bukidnon kaning area diri sa may Lovers Lane, no. So katong mga mahiligon og mga nature lover, pwede mo magpa-picture diri sa Lovers Lane. Ambot na ningala ko ni kung gitawag man ni siya Lovers Lane kay tungod kay naa ni o kani siya. Okay? So mogi kag nasa New Zealand, no.
Anong lugar to?
Lovers Lane, kauban sa Lovers Moon.
Lovers Lane. Dito, ito yung tinatawag na Lovers Lane.
So daghan kay naga-park diri no para lang uh, magpa-picture diri dapit sa Bukidnon. So katong ganahan no, katong mahiligon og laag-laag, laag lang mo diri sa Bukidnon.
Lovers Lane.
Uh, gitagurian nga Lovers Lane.
Pangita man sa area to.
Pagka man ay building. Kabantay ka atong naay mga pine tree.
So mo ni ang gi kuano Kagurian nga Lovers Lane.
Ay, nagitom. Mo na rotitik.
So katong ganahan mo laag diri sa Bukidnon nga na area diri nga gitawag nila nga Lovers Lane. Pwede ka makita og lovers po diri. Pwede makita og nindot nga view.
Kita na siya Glavers Dory.
Kada lang.